Guys, ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng isang simple tabs curtain katulad nito. Ayan. So, meron na tayong tabas na katawan. Bali, madali lang naman tumabas ng katawan, no? Pinutol ko lang naman to ng 72 inches. Tapos, tuturo ko naman sa inyo kung paano magtabas ng tabs. So, simulan na natin. Tatabas tayo ng 9 inches. Yan, 9 inches mula rito sa ating metro. Bali, dalawang ganito kasi dalawa yung katawan na ating gagawin. Ito yung tabs, no? Yan yung tabs. Tapos, gagawa tayo ng pantawag dito, parang ano niya, panglupi. So, tatabas tayo ng, bali tatabas tayo ng 5 inches. Dalawang ganito para sa dalawang katawan. Yan, ito yung panglupi natin. Bali, gagawin natin, ito naman, sa tabs. Bali, nakalupi ng dalawa yan, no? Bali, dalawa, si magkapatong, bali dalawang tabs na matatabas natin yan. Bali, tatabas tayo ng 6 inches. Bali, dalawa na yan. Ang kailangan kasi natin sa katawan ay 7 tabs. So, pwede natin siyang gawing pattern. Bali, ito na yung isang katawan. Bawasan lang natin isa kasi 7 lang naman ang kailangan natin. So, dito naman tayo sa isa.
6. Sama na yung isa, 7. Bali, dalawang katawan na yan. Ito yung panglupi. Ito yung simple tabs. Tatahiin muna natin bago i-attach yan sa katawan. At ito yung katawan niya na double body ito. So, punta tayo sa ating makina. Bali, pasadahan muna natin yung tabs. Bali, ganyan lang. Lock mo. Kada dulo, no, i-lock natin para pagbaligtad natin mamaya, hindi matatanggal yung tahi. Kahit simpleng lock lang. Tapos babalik rin natin. Gamit lang ating daliri. Na ganyan lang. Oh. Tapos, ilalak natin. Ang purpose nito para dire-diretso yung ating paggawa. Ayan, tapos na yung tabs. So, wag muna natin putulin. Sa katawan naman.
Bali, yung ginagawa lang natin, no, yung katawan, isa side lang muna natin. Huwag muna natin ilaylayan. Saka na tayo maglaylayan pag naka-attach na yung tabs sa taas. Sa body pala. Hello. Bali, ito na yung ating katawan, no? Ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng marking. Yan, hatiin natin yung katawan. Tapos, i-divide natin siya. Bakit natin kailangan i-divide is upang makuha natin yung, para mapantay natin yung tabs pag inattach siya. So, ganito yon. Yung sukat ng tabs natin, ang lapad ay 2.5. So, magsisimula tayo sa gilid, 1 1/4. So, ganyan yan. 1 1/4, dito tayo. Yan. Then, hanggang dyan sa gitna. Ito. So, since 27, no? Divided into 3 is 9. 9, 18, 27. Kasi pag binilang mo yan, pitong tabs kasi siya. 2, 4, 6, 7. Yan yun. Napakadali lang naman siya i-divide. Ang gagawin natin, markingan natin siya. Magmarking tayo sa right side. Yan. 18. Yan lang. Sa gitna. Yan. Tapos punta tayo sa ating makina. Bale, dito na tayo sa ating mahiwagang makina. <laughs> So, ang simula natin sa right side. Sa right side tayo magpapatong ng tahi.
So, ganyan lang. Then, ipantay mo lang. So, dapat mapasadahan natin yung ito para hindi makita yung tahi. Yung pag-lock natin ng tabs. Bali, pasada ka lang, half inch. Tapos itong tabs na to, igigitna natin dito sa marking. So, bali dito tayo magwa 1/16. Dito sa parang maliit na ano, velas na lang kung tawagin natin, hindi ko alam eh. Dito, wag sa katawan, no? Dito, tapos yung, ayan. Kaya siya tinawag na 1/16 kasi 1/16 lang yung lapad ng tahi. Ayan. Trim na rin natin.
So, tapos na tayo mag-attach ng tabs niya. Sukatin naman natin yung katawan. Ang purpose nito para balance lang siya, no? Sukatin natin ng 70 inches. So, tapos na yung ating kurtina. Yung kanina, no, yung minarkingan natin. So, ito yun. Pantay siya, no? Balance yan. Kung paano mo siya malaman kung balance, no? Ganito yan. Lipat mo tong isa. Tatapat mo dyan. Then, dito sa kabila. Ayan. Yun yung purpose ng pagmamarking. So, dapat itapat mo siya dyan. Ganun mo, ay dapat magkapantay. Yun yung katunayan na pantay yung inyong tabs.